Happy birthday to you. Why? Tumingin ka, bobo ka. <laughs> Ay, joke lang.
Bakit nga ba mahalaga ang asignaturang Pilipino sa atin? Una, ang wika.
Oh, yung panty pala, ibalik mo.
Paano ka magpapanty?
Pati damit.
Akala ko ba lalaki ka? Dapat brief.
Ano, gabi eh, katabi kita, ang lakas, nag-aano ka. Anong ginagawa mo?
Kumakamot.
Kumakamot, ang tagal mo naman kumakamot, 3 minutes. Tapos yung mga damit doon, ang titigas.
Sipon ko yun.
<laughs> Sipon!
Superman! Superman! Tulungan mo kami! Superman! Nasaan ka na? Superman, tulungan mo kami.
Ano kailangan mong tulong?
Kailangan ko ng pambili ng bigas.
Magtrabaho ka.
Gago niya sa Frozen si Elsa, oh.
Do you wanna build a snowman?
Eh, yeah! Tangina mo yan!
Day, Motor ka ba, Day?
Bakit, Dong? Ay, bakit, Dong?
Bombahin na kita, Day!
Wag.